Pamagat, handa na ba sa Undas Rush? Aabot sa 1.35 milyong pasahero, dagsa sa NAIA. Habang papalapit ang Undas 2025, unti-unti nang nararamdaman ang pagdagsa ng mga biyahero sa Ninoy Aquino International Airport, NAIA. Ayon sa Manila International Airport Authority, MIAA, tinatayang aabot sa 1.35 milyong pasahero ang daraan sa NAIA mula Oktubre 28 hanggang Nobyembre 3. Isa ito sa mga pinakamasikip na linggo ng taon kung saan sabay-sabay na uuwi ang mga Pilipino para bisitahin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Sa Terminal 1 pa lang, kapansin-pansin na ang mahahabang pila ng mga pasaherong paprobinsya at pabansa. Karamihan sa kanila ay nagsimulang bumiyahe ng maaga para makaiwas sa biglaang siksikan. Ayon sa MIAA, mahigpit na ipatutupad ang crowd management at dagdag seguridad sa lahat ng terminal. May mga inilatag ding karagdagang passenger assistance desks para tumulong sa mga nangangailangan ng impormasyon o tulong sa flight schedules. Para sa mga magbibiyahe, paalala ng mga autoridad na dumating sa paliparan ng hindi bababa sa 3 oras bago ang flight. Mainam din na i-check ang terminal assignment at drop-off points dahil madalas nagkakaroon ng pagbabago, lalo na kapag sabay-sabay ang flight schedules ng mga airline. Bukod pa rito, pinaalalahanan din ang mga pasahero na iwasan ang pagsasama ng mga ipinagbabawal na gamit sa bagahe upang maiwasan ang pagkaantala. Samantala, para sa mga maghahatid o susundo, ipinaalala ng airport management na limitado ang parking at drop-off time upang mapanatiling maayos ang daloy ng trapiko. May mga inilaan ding libreng shuttle services sa pagitan ng mga terminal para sa mga may connecting flights.